ba siya ganito? So, pre, na, eh, may delivery kasi ako dyan sa Don Mariano. Dito lang, dito oh, lang. Oo, oh, nakalala kita. Sakong sakto Tapa, muna, Oh, dapat lang ka. Kumakata mo ng aparin pa eh, ano? Mm -hmm. eh, anong plano? Gusto bang minom? Oo, ano? Hindi uh, mo na, eh. Mamaya-maya, uwi na rin kasi ako, eh. Hindi, nagpapalipas lang ako ng oras para... Igit, igit. Igit. Ang motor. Igit. Ang kanto, eh. Hindi ko motor. Hindi wala. Ano yung motor ko? Wala gasolina yun. Baka hindi ka makaabot. Hindi marating. Eh. Ay, idol. Ay pare ko si Reggie. motor? Ano yun? Sige na, saka Ano nga yung motor na yun? Wala kang kasalina ba? Hindi nga ako maabot. Ano yung motor nga? Ito na, ito na. Ito ka naman yata eh. Sige sige na. Sige na, sige na. Sige na, Sige sige yung motor mo kaya. Ano yun? Ha? Ano yun? Yan, gumamutan ka yung box. Okay na yan hindi hey, ayun hey, nga pre uh, kaya akong na nga pala dito hindi <laughs> oh, niya ako bumihiraman ni na ni Alvin ng loob si bakit? bakit mo nga pala wala nga na marami nang kahit kamusikleta tinatanggalan <laughs> ng gulong nung pagbalik hawawa yung mga inihiraman naman na sinabi sa kanya hindi na buong siya pala Basta na lang mixe na siya mayroon ng motor. Hindi lang ko minde niya yung isang niyang motor. Hindi ko naman siya napigilan. Kamama eh, tryin tayo nun. Mabira ako. Ka. Kumpari mo nga tayo. No, kumpari ko yun. Kumpari kumpari ano, ko. Naawa rin lang kasi siya. Lilit pa mga alak nun. Kaya lang, konting nirang, konting ano. Hindi ko na motor ko kasi ganun na talaga trabaho yun. Basang-basa na namin yun eh. Hindi, napakinggan ko ako. Kaya, napaki, bang, wow. kaya gusto ko magsalita na eh. Kasi, uh, kaya lang ano eh. Tab niya. Ang ilaw na so, rito. Awain pa, pa kasi ako. Baka sabihin, napakadam. Eh, nag-recommendin siya. nag niya yung sarili niyang motor. Hindi kasi. Siyempre, eh, inabot na niya? Kaysa... O, tayo mo kasi kumpari mo eh. Oo, kumpari ko. Ba Pero... Tingin lang natin. Baka nga uh, ano, saan daw pupunta? Saka doi, Hindi naman niya bulat yun. kung ano yung story eh. Basal, lang kami. Bilang Tara, dumating. Tara, dumating. Tara, dumating. Tara, dumating. Tara,

Oo, oh, Toyota yan, saka isang Yokomaha. Ayun, buwala ko na kayo, ha? Bala na kayo niya, kailangan magtapit. Ano? Pagkakain mo na yan? i muna ano mo na, i-tornillo mo na lang muna yan.